So yun mga kadagat, welcome at welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayong araw pala mga kadagat ay manlalambat kami ng mga kawan ng isda. So sana loloobin ni Lord na makarami tayo mga kadagat. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel kadagat ay sana wag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video na ina-upload. At nang sa ganun mga kadagat ay matulungan mo akong maabot agad yung one thousand subscribers. So tara mga kadagat!
A few moments later.
Oh, yan yung, yan yung ulam namin kadagat oh.
So yun mga kadagat, bago nga kami ng isda ay kumain na muna kami para may laman yung aming tiyan. At ang ulam nga namin dito ay inihaw na isda. At ang bangkang yun pala yung gagamitin namin ngayon mga kadagat sa pangingisda. So ayan mga kadagat, nakakita na pala kami ng kunting kawan ng mga isda.
Pantay yung bataw akin talaga gila pa.
At dito mga kadagat ay nakaarya na nga kami.
Tawin ito bataw.
At yun, nagsimbanggaan na ang mga isda sa aming lambat mga kadagat. At dito pala ay dalawang lambat yung aming ginamit para sigurado talagang hindi makakatakas. At dito nga mga kadagat ay dali-dali kong tinanggal yung lambat namin dahil nasumabit sa bato. Nang sa ganun ay maipit namin yung mga isda at di na makawala.
Bantay mo tagbatukan.
At dito nga ay pinagtulungan namin ng aking kasamahan na ipitin na yung isda kasi baka pa makabutas ng aming lambat. Dahil malalaki na kasi ito mga kadagat.
At dito nga mga kadagat ay pinapatay namin yung isda kasi baka pa makawala at makabutas sa aming lambat. Malalaki na kasi ito mga kadagat, siguro nasa mahigit isang kilo yung bawat isa.
Busa na kami ni. Nabesa? Hindi matukas na busa. Duha, duhang nulong, hindi matukas.
At dito nga ay hinihila na ng aking mga kasamahan yung lambat.
At habang inihila ng aming kasamahan yung lambat mga kadagat ay kami naman ay kinukuha na namin yung mga isda nang sa ganun ay mas mapadali yung aming trabaho.
Boy ba?
At dito mga kadagat ay natapos na naming hilain yung isang lambat namin. Kaya yung pangalawang lambat na naman yung aming hihilain.
Sige. Pare, pare, tulungan mo sa ano, si, Al si Alex. Oh, ayan mga kadagat, yung huli namin, oh.
At dito nga ay patapos ng hilain ng aking mga kasamahan yung pangalawang lambat namin mga kadagat. At ito palang klase ng isda yung huli namin mga kadagat. At ang tawag pala nito sa amin ay lison o di kaya salmonon. Di ko na nga lang alam mga kadagat kung anong pangalan nito sa Maynila o di kaya sa ibang lugar. Kaya i-comment nyo na lang mga kadagat kung anong pangalan ng isdang ito sa inyo. At dito nga mga kadagat ay natapos ng mahila nila yung aming pangalawang lambat. Kaya pauwi na kami ngayon mga kadagat. At ayan mga kadagat, nakauwi na nga pala kami. At ito na pala yung huli namin mga kadagat. Pero hindi pa ito ang lahat dahil meron pa doon sa isang lalagyan.
So ito pa kadagat yung huli namin, oh. Ito. <laughs>
So hanggang dito na lang mga kadagat. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay sana wag mong kalimutan na mag-like at mag-subscribe. At i-click na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video na ina-upload. So salamat sa panonood.